Yan, good morning kakabsat mga bunsoy. Lakad-lakad lang tayo ngayong umaga dito sa Burnham Park. Yan. Samahan nyo lang sa aking upload videos. Mahaba-haba to. Kasi ikutin natin tong Burnham Park. Yung upload videos muna tayo dito sa Kabsat Maki. So, laylo muna yung ano, yung Kabsat Mac Vlog. Pahinga muna yun. Dito muna tayo para makaano na rin tayo dito, mga 50 subs. Tapos yan, pwede na tayo mag-live. You know? Sarap-sarap paglakad dito sa umaga. Yan, ito yung lagoon, no? Mamaya-maya kasi mainit na rin eh. Umiinit din dito sa Baguio pag mga alas 9. Pag mga alas 9, alas 8, mainit na rin. Upload videos lang po ah. Hanggang doon sa kabila. Mga bulaklak dito, maganda. Nakakatanggal ng stress yung mga bulaklak. Sa umaga, dami nagja-jogging dito. Pag alas 7 na. Pero medyo okay pa rin, makulimlim pa rin siya. Di pa siya mainit. Ito ang tinatawag nilang exercise sa umaga, kakabsat, mga bunsoy. Yun, mga piglawan plants naman naman dun. Bukas na, mag-shorts na lang ako. Paano pa rin, pag di naman magkanong kaginaw, pag ano, pag umaga rin. Actually, itong Burnham Park, pinangalan to kay Engineer John Burnham. Isa sa mga architect ng Baguio City. Isa siya sa mga ano, nag-design ng Baguio City. Si Engineer John Burnham. Yun, mga nagsusumba. Yung magsali lang, zumba-zumba. Mga nagsusumba sa taas, oh.
Simulang napunta ako dyan sa Visa 3. Parang hindi na maganda yung, parang naiinis ako na hindi ko makasama. Pupunta ng interview, kailangan kasama ako. Siya.
Yan, ganda ng lagoon, no?
Tara na, tara na. Ay, gaganon, pipilitin ka. Tapos,
Dito lang tayo palakad-lakad dito sa Burnham Park sa umaga. Upload videos lang. Ganda, oh, yun, SM Baguio sa taas. Lakas pa ni Uncle. Ito, Pinklawan Plants. Kaya sabi ni <laughs> favorite paborito ni Bonsoy Irish, Pinklawan Plants. Kasi daw kulay pink daw sila. Carnation plants yan actually. Pero tawag namin dyan, Pinklawan Plants. Pinklawan Plants. Yan. Yeah, magandang technique. May karga ka sa likod. Nagja-jogging ka ganun, may karga ka sa likod. Pabigat-bigat, ilang kilo din yung karga nun ni kuya. Si ate, oh. Si auntie. Wonder Woman siya. Sa gabi to, sana nga ilawan na eh. Checking ko nga mamayang gabi kung may ilaw na rito mamayang gabi. So yung mga ilaw-ilaw, yung violet lights, neon lights sa gabi. Yun ang maganda rito eh. Yun, dilawan, yung pula plants. Ganda ng mga halaman. Wala pa nagbo-boating, maaga pa.
Upload videos lang po, kakabsat, mga bunsoy. Lakad-lakad lang sa Burnham Park sa umaga. Yan. Mga Manila vloggers dyan, imbag na bigat sa inyo lahat. Kabsat Daddy D, Kuya Edwin, mga nandyan sa Manila Bay, Kabsat Rex, Kuya Rizal, Kabsat Pinky, ano? Kabsat Pinky Rose. Yan. Lahat ng mga Manila Bay vloggers, Ma'am Chona, Ma'am Yins, andito po muna tayo sa Baguio City. Yan. Carnation plants. Yan, may mga kalapati dito. Eh, medyo sumisikat na ngayong araw eh, sabi ko na eh. Mamaya-maya mainit na to. Diba? Tambay-tambay lang tayo muna dito sa may Burnham Park.
Siguro pagbaba ng ibon, nakita ni Istak. Nakita ni Istak yung tama. Ibon na lang paglabas kasi may bintana ano dito pasok sa loob. Andito marami.
Yan, walang ganito mga bulaklak sa Maynila. Kabila, La Rose Garden naman kabila. Sakto natin 10 minutes tong live na to ha, kakabsat. Itong upload videos na to. Kakabsat mga bunsoy. Sakto lang natin 10 minutes. Support nyo lang tong isa pang channel ni Kabsat Mac. Ito ang Kabsat Maki Vlog. Support lang. Marami tayong more on travel kasi itong ano na to eh. Itong channel na to. More on travel, saka mga pagkain. Haluan din natin ang politika syempre, lalo ngayon. Ginigisa na naman nila si Inday Sara, di ba? Walang ginawa si Inday Sara at si Tatay Digong, di ba? Tama. Tama yung mga congressman na yan. Ang kongreso ngayon ay napupugaran na ng mga komunista. Di ba? Halatado sila masyado. Halatado sila masyado.
Inano pa nila si Ka Eric Celis, di ba? Kinulong pa nila sa Senado, ay sa Kongreso, which is mali, di ba? Masama na bang mag-voice out ng opinion? Pag kayo, okay lang. Pag kayo mga komunista kayo, salita lang kayo nagsalita, okay lang. Kahit mura-murahin yung presidente, pwede. Kaya, andyan si Ka Celis, si Ka Eric, suportahan natin siya. Ilaban natin yung mga pinaglalaban. Ilaban natin ang SMNI na wag wala. Kasi pag nawala ang SMNI, wala na. Wala na talaga. Talaga madodominate na tayo ng mga komunista. Papasukin na nila mainstream media. Yan. Ayaw nilang SMNI, ayaw nila kay Tatay Digong, ayaw nila kay Inday Sara kasi mga ano sila, makakasira sila sa diskarte nila sa 2028, di ba? Talagang crab mentality, di ba? Ginawa na lahat, ginagawa naman lahat ni Inday Sara ang trabaho niya. Sa Department of Education, di ba? Okay naman, di ba? Kay Tatay Digong din, wala ka naman masasabing korupsyon ng panahon niya. Di ba? Kaya support-support lang tayo kala Tatay Digong, Inday Sara, kay Kala Ka Eric, kay Ma'am Marlene Badoy, di ba? Sa SMNI, suportahan natin. Huwag tayo papayag na mawala ang freedom of expression dito sa bansang ito. Porke mga congressman sila, nabulabog kasi sila, in-expose sa mga kalokohan nila, na may mga pork barrel din sila. Mas matindi pa kaysa sa pinupukol nila kay Inday Sara, di ba? Dapat talaga. Yeah. Dapat talaga mawala na yung mga party list na yan. Ikulong yan, ikulong lahat yan. Yan, yung mga nagmamasquerade dyan. Kunwari mga congressman, congresswoman, pero mga komunista yan. Dapat yan. Ikulong lahat. Sila dapat imbestigahan ng ICC, di ba? Hindi dapat si Tatay Digong ang pinag-iinitan nila. Dapat ang pag-iinitan ng ICC, itong mga Communist Party of the Philippines, CPP-NPA, yung mga pinapatay nila mga sundalo na walang kalaban-laban, sundalo at pulis, namamatay sa ambush. Yung ginawa ni Tatay Digong, pinatahimik niya ang bansa. War on drugs, effective yun. Criminality rate bumaba, ngayon bumabalik na naman, tumataas na naman. Lumalabas na naman ng mga adik, di ba? Yung mga skalawag na pulis, naglalabasan na naman. Panahon talaga nila ni General Bato, na-maintain talaga nila yan. Di ba? Dapat talaga protektahan natin. Huwag tayong papayag na maano si Tatay Digong.
Huwag tayo papayag na may makialam ang international court. May sarili tayong court dito sa Pilipinas. Dito mga Pilipino maglilitis sa kanya. Huwag yung mga banyaga. Sinabi naman ni Tatay Digong yan, okay lang kahit litisin siya, basta mga Pilipino, huwag banyaga. Yung mga hinayupak ng mga komunista kasi na yan, ayaw tumigil, di ba? Basta, bayaan na natin sila. Basta tayo nakasupport tayo sa Team Unity, di ba? Kay Tatay Digong pa rin tayo, kay Inday Sara till the end. Yan. Ingat lang kakabsat mga bunsoy. Out na tayo. Mahaba na eh. Mamaya lilipat ulit tayo. Yan. Tatay Digong, Inday Sara, laban lang po. Laban lang po para sa ano, para po sa bayan. Huwag po tayong papayag na ma-under sa komunista tong bansa natin. Maano tayo, na mapiktahan tayo ng mga komunista, kongresistang mga buwakaw at sugapa sa kapangyarihan. Yan. Bye-bye kakabsat, mga bunsoy. Ingat at God bless po.